Hello mga idol, magandang araw po sa inyong lahat dyan, no? Ayan, andito po tayo sa isang lokasyon. Napuntahan ko na po ito dati nung may malaking baliti po at may nagbigti po sa kubo, may nagbigting babae po dito. So, explore natin ulit ito para malaman natin kung ano pong hitsura. So, shout out nga pala sa lahat ng solid subscriber ko dyan, lalong lalo sa nag-share ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Malaking tulong na po yun. At sa mga bago pa lang dyan nakapanood ng aking video, please subscribe my YouTube channel, Henry Ghost Adventure. At shout out nga pala kay Tita Sylvia Dasa, Ma'am Sunshine Villanueva, Ma'am Anaan Montana. Shout out po sa inyo kung saan man kayo ngayon. Ingat po kayo palagi sa lahat ng trabaho at lakad nyo. So ano pang hinihintay natin mga idol? Tara na, samahan nyo kong pasukin at tuklasin ang mundo ng espiritu at elemento. So, yan. Yun yung malaking baliti guys. Hindi siya nakakatakot kapag araw kasi tahimik siya. Pero pag gabi guys, grabe, sobrang dilim talaga dito. Wala kang makikitang ilaw dito. Yan yung baliti. Tabi tabi apo, pura bayag. Tabi tabi apo, pura bayag. Ayan yung baliti guys. Noon guys, diyan sa ibabaw may kamaisan dyan, kaya at kabalanghoyan, kaya sobrang dilim talaga dito pag gabi. Pero ngayon na-harvest na, kaya wala na tayong ano, kita. Medyo malinaw yan nalan yan dyan sa unahan. At yung paningin natin na talagang malayo na yung marating yung paningin natin. Ngayon dito hindi na gaan katakot kasi parang ano naman siya, may araw. Pero pag gabi ka talaga pumunta dito guys, iwan ko nang talaga. Lalo na pag isa ka dito, grabe, may marinig kang umiiyak, may mga busis. Tapos nung pumunta pa ako dito, may malaking aso pa. So ayan, tabi apo, pura biyag. Tabi tabi apo, pura biyag. Tabi. <clears throat> Tabi po, pura biyag. Ayan guys, no. Pasensya na po kayo na ano, na disturbo ko po kayo ngayon. Nag-vlog lang po ako sa bahay na to, sa bahay niyo. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, medyo maano na yan dyan. Wala na masyadong ano.
Ayan. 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 Hindi naman ganun nakakatakot yung lugar guys. May araw naman. Tabi-tabi po. Pasensya na po na na-disturbo ko yung bahay nyo. Yan guys, oh. Noon may ano dyan. Kasaba. Ngayon wala na. Yan yung malaking baliti guys. Tingnan mo. Grabe. Grabe ang laking baliti guys. Dito guys, dito may nagbigti. Dito guys, dyan. May ano pa dito noon. Dito may hindi pa to ganun kasira. May dito may nagbigti. Dito kami maglalaban noon. Malaking ano pa dyan dito noon. Dito kami naglalaban at dito kami nag-igib ng tubig dati. Sa banda na to. Yan yung talaga paggabi ka pumunta dito. Grabe guys, talagang nakakatakot talaga. Tapos kasama, ito pa yung malaking baliti dito. Ayan. Tabi-tabi po, pasensya na po na nag-vlog ako sa bahay nyo. Tabi po, puro bayag. Tabi no.
Ayan guys. Balikan natin to paggabi guys. Mas maganda yung gabi. Ngayon, biglang lumamig yung paligid pero wala naman tayong nakikita. Pero sa palagay ko guys, nandito lang. Parang nakamasid lang sa atin. Hindi ko alam kung saan. Basta nakamasid siya sa akin guys. Pero nung lagi kong pumupunta dito guys, talagang dito siya sa kubo na to nagpaparamdam. Dito guys, sa kubo na to. Dito siya nagpaparamdam talaga. Dito tayo. Doon tayo sa kabila naman. Grabe, napakalaking ano to talaga. Ayan, grabe, ang laki guys. Sigurado ako. Dito. Sigurado ako. Gabi talaga dito guys. Wala talaga. Ayan. Oh, tingnan mo. Hindi naman tayo natatakot guys kasi maaga naman, may araw naman. Tabi tabi po. Puro buyag. Tabi tabi po. Puro buyag. Baka pasensya na guys kung may narinig kayong ano, mga busina ng truck kasi medyo malapit lang ito sa daan eh. Highway talaga. Guys, oh. Ayan yung bahay oh, na kubo. Kasi nagtaka kung bakit baka magtaka kayo guys na ano, may kubo diyan. May tangki kasi ng yung bang makina ng tubig guys para ano sila ng tubig doon sa itaas, makaakyat yung tubig doon. Yung bang makina na pang ano ng tubig, pang suyop. Ayun. Punta doon sa itaas kaya may kubo diyan. Ayun.
Grabe. <clears throat> Ito mahigit ano na to na ano guys, na punong baliti. Almost 8 years na ata o mga 8 years, 8 years, 9 years, 10 years, mga ganun guys. Ano yung pagkakatanda ko. Kung nung nag-ano pa kami dito, hindi ito ganun kalaki, grabe, sobrang laki na ngayon, no? Sobrang laki na ngayon. No? Uy, uy, nagulat ako guys. Palaka pala. Grabing gulat ko talaga. At dito kami dumadaan guys. Dito kami dadaan papunta doon. Kapag 10 oras na ng malapit ng mag alas 6 ng hapon dito guys, wala na talagang pumupunta dito. Kasi mga yung anong ano cousin ko na nag-igib siya ng mga alas 6 ng hapon. Ano pa, pinakitaan siya ng babaeng nakaputi dito. Dito nakatayo. Tapos grabing takbo niya guys, hindi siya nakatapos ng igib kasi biglang nagpakita sa kanya. Tabi-tabi po, ayan. Sumakit yung ulo ko guys, grabe. Baka nagalit siguro. Tabi-tabi po, puro bayag. Tabi-tabi po, puro bayag. Sinsya na po. Ayan nyo guys, tingnan nyo. Ang laki talaga. Maganda dito puntahan paggabi guys. Grabe, nakakatakot talaga ang lugar na to paggabi talaga guys. Promise ko sa inyo. Kasi mga ilang beses na rin ako nakaranas dito. Pati sila Sarge pumunta dito. Grabe yung naranasan namin dito. Tapos mga ilang buwan na rin akong hindi nakabalik dito kasi nag-stop ako sa pagbablog guys. Ayan. So ngayon, binalikan ko. At explore na naman natin ulit ito ng gabi. Baka may yung kaluluwa na nagpakita dito is hindi pa nakatawid, no? Dasalan natin. Ayan.
So, yan. Alis siguro tayo. Wala naman tayong na ano guys, nakita sa ano natin, pero sobrang lamig ang paligid. Parang may nakamasid sa akin guys. Ramdam na ramdam ko. Hindi ko alam. Parang sa ano guys, parang andun siya sa ano, sa bahay nagpapakita. O andun lang siya nakatingin sa atin. So ayun, maraming maraming salamat guys. Hanggang dito lang yung video ko. Na-explore natin. Wala tayong nakita, pero ramdam ko guys na may nakatingin sa atin kasi sobrang lamig ng paligid talaga. So ayun, maraming maraming salamat at sana ingat kayo palagi, at sa mga bago pa lang dyan, sana huwag niyong kalimutan i-share at i-like at subscribe na rin sa aking YouTube channel, Henry Ghost Adventure. So ayun, maraming salamat po at ingat po kayo palagi. Bye bye.